Nagdeklara na ng all-out war ang militar laban sa New People's Army o N P A kasunod ng pagpapatigil sa usapang pangkapayapaan ng pamahalaan at mga rebeldeng komunista. Ito ang balita ni Rosalie Coz.
Tinatayang nasa limang libong puwersa ng New People's Army at armed component ng Communist Party of the Philippines ang subject ngayon ng law enforcement operation ng Armed Forces of the Philippines. Sinabi ni Defense Secretary Delfin Lorenzana na tutugisin nila ang mga ito sa abot ng kanilang kakayahan upang hindi na magpatuloy pa sa kanilang mga iligal na gawain.
They are uh, considered by the president already as terrorists. We also consider them as terrorists. The N P A will uh, threaten those businessmen and also get money. That is extortion. So this, we, we will we will hunt them down.
Nilinaw naman ni Secretary Lorenzana na hindi pa sila nag-uumpisa sa pagtugis sa mga ito dahil uunahin muna ng pamahalaan ang pag-aresto sa mga National Democratic Front consultant na pansamantalang pinalaya sa bilangguan dahil sa peace negotiations.
We are just following the order of the president na pag dumating sila rito, pag nakita sila, they will be arrested. That's why uh, I've talked to um, Secretary Lorenzana. Sabi ko, kung pwede yung mga nandyan, uh, they will turn themselves in so that uh, uh, they will be treated uh, accordingly na hindi yung habul-habulin sila.
Wala namang ideya ang kalihim kung nasa bansa na lahat ang dalawampu't isang N D F P consultants na pinalaya sa kondisyon ng peace talks, kabilang na ang mag-asawang Benito at Wilma Tiamzon. Itinatanggi rin nito na militar ang nananabotahe upang wag maisulong ang usapang pangkapayapaan ng pamahalaan at makakaliwang grupo. Samantala, ilang kaanak naman ng political leader at mga biktima ng human rights violations ang umapela sa Pangulong Duterte sa Malacanang na wag tuluyang ibasura ang peace talks. Rosalie Coz, U N T V News and Rescue, Malacanang.